Laban sa aktor. Giit ni Deniece Cornejo, tinangka siyang gahasain ng komedyante.
Nagsalita rin ang negosyanteng nanakit daw kay Navarro. Tahasan niyang itinanggi ang akusasyon na kinikilan umano nila ang aktor. Narito po ang report ni Claudine Trillo.
Magkasamang humarap sa News five sina Deniece Cornejo, ang babaeng nag-imbita umano kay Vhong Navarro sa kanyang condo unit sa Taguig, at ang negosyanteng si Cedric Lee na isa umano sa mga nagbugbog sa aktor. Inilahad ni Cornejo ang ugat ng gulo.
Totoo na meron siyang tangkang mang-rape.
Ayon sa twenty-two anyos na dalaga, hindi siya ang nag-imbita kay Navarro sa kanyang kondo.
First time. Ang lakad ko po talaga noon na aalis kami nila Ate Bernice, nila Cedric, at yung ibang kaibigan, alis talaga kami. Kaya lang, nag-insist siya na tumawag sa akin, sabi niya kung may dala siyang food. Ako naman, syempre, may dala na yung food yung tao, dadaan na siya. Eh, sabi ko, pinayagan ko. So, wala naman sa akin eh. Na-earn niya yung trust ko eh.
Hinayaan daw ni Cornejo na hindi nakalock ang pinto ng kondo. Pero habang silang dalawa lang, bigla na raw umakto ng hindi maganda ang aktor.
Medyo, um, parang kwentuhan pa kami, ganyan. Tapos biglang start na siyang mag-ano, mag, mag, mag-nudging-nudging, hawak-hawak. Sabi ko ayoko kasi mm, may malaki respeto ko eh. Tsaka yung ano, hindi ako mapapayag sa mga ganun-ganun. Eh, nagalit siguro siya. Tapos biglang hinila niya yung buhok ko. Tapos yun na po yung nangyari.
Mabuti na lang daw at dumating na sina Lee na kasama sana sa lakad ni Cornejo.
Nung malapit na kami sa pintuan ng condo niya, nakarinig kami ng sigaw sa loob at ng kalampagan. Akala namin may nag-aaway. Pumasok kami, binuksan namin yung pinto, hindi naman nakalock. So wala naman tao doon sa sala. Dumiretso kami doon sa bedroom na wala naman pintuan yung bedroom, kurtina lang po. Nakita po namin yung isang lalaki na nakapatong sa kanya, nakahubad na po yung pang-ibaba, pero suot pa yung pang-itaas. Tapos nagsis- nagsisisigaw po si Deniece, tapos sumisipa at tinutulak yung lalaki. Tapos uh, ang instinct ko is tinakma ko yung lalaki, tinapon ko siya sa ibaba ng kama.
Balak daw nilang mag-citizen's arrest, pero nagpumiglas daw si Navarro kaya nauwi ito sa sakitan.
Nanlaban siya sa amin, nanulak siya, nanuntok siya, hanggang sa nagkasuntukan na, dalawa kami, hanggang pinagtulungan na namin siya. Na-tape, na, na-tape ko yung paa niya at yung likod niya para hindi siya makatakas. Pero nakahubad pa rin siya noon. Pinabayaan lang namin siya. Tapos tumatawag ako sa mga barkada ko para masamahan kami sa nearest police station.
Pagdating sa presinto, nakiusap pa raw si Navarro kay Cornejo na huwag nang magsampa ng kaso.
Sinasabi ng mga pulis doon na file na siya ng rape charges para maipasok na siya sa selda para ma-inquest kinabukasan. Sabi niya pagka ginawa daw yun, dadating ang mga media sa umaga, masisira ang karir niya at saka hindi niya alam anong isasagot sa mga anak niya.
Nakiusap siya kay Deniece kung pwedeng huwag na siyang file ng kaso dahil umiiyak siya ron. Pinagbigyan naman ni Deniece.
Hindi rin daw totoo na kinikilan nila si Navarro. Okay, at sabi kong pera ng one million na sinasabi nila, actually, pera yun, that was the money from the
Moral damages and the
Punitive
damages sa bahay.
house.
damages, o damage to the property.
The house.
Niround off ko na lang sa one million. Pumayag naman siya, hiningi niya account number.
Itinanggi rin nila ang pagkuha umano ng maselang video ni Vhong.
Tinukoy ko pong video, yung pinakita ko sa inyo kanina, yung itsura niya nung bugbog siya. Kinunan ko siya ng video bago ko siya tinurn over sa police. Just in case kung makulong siya, saktan pa niya ang sarili niya, damihan niya yung sugat niya, turn over.
Pero walang video na nakababa ng underwear niya, na binubugbog siya sa...
Wala po, wala po. Wala po.
Pinag-aaralan na raw ni Cornejo ang pagsasampa ng kaso, lalo't nakakatanggap siya ng suporta.
Nalaman ko nga na ang dami nagpapasalamat sa akin dahil may mga babae rin, hindi ko na iaano yung pangalan, kasi may mga babae din na, na, na manyak, na na-attempt, mga ganun po, at na, ma, mga kabastusan na ayun po. So,
Tapos, hindi Vhong Navarro.
Oo, sa akin din po.
opo, di ba?
Si Lee naman magsasampa raw ng kasong libel laban sa aktor. Claudine Trillo, News five.
Be sure to